Sa kanyang statement na inilabas nitong Lunes ng umaga, pinasalamatan ni Vice President Sara Duterte si Executive Secretary Lucas Bersamin para aniya sa isang detalyadong paglalahad ng mga katotohanan tungkol sa 2022 Confidential Fund ng Office of the Vice President at pagpapaliwanag na ang kahilingan, pag-aproba at paggastos ng nasabing pondo ay walang nilabag na batas. Pinasalamatan din ni Vice President Duterte si Defense Secretary Gilbert Teodoro para sa pagtataguyod ng paglikha ng Vice Presidential Security and Protection Group na sinasaway ang mga individual at grupo na nagtatanim ng matinding puot laban sa mga institusyong inatasang tiyakin ang kapayapaan at seguridad. Nagpaabot din ang pangalawang pangulo ng kanyang pasasalamat kay Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo dahil aniya sa matapang at makatwirang pagharap ng opisyal sa grupo ng mga individual na gumagawa ng kasinungalingan. Ang mga pagsisikap na ito ayon kay Vice President Duterte ay kanyang pinahahalagahan dahil nakakatulong aniya ang mga ito na kontrahin ang mga kasinungalingang sinabi ni Representative France Castro at ang Makabayan Bloc sa Kongreso ukol sa confidential funds ng OVP noong 2022. Mensahe naman ng pangalawang pangulo para kay Senator Risa Hontiveros na habang nililibang niya ang bansa sa kanyang likas na talino sa pagdadrama ay wala siyang magawa kundi ang hilingin na sana ay iligal ang paggamit ng nasabing pondo. Iginiit ni Vice President Duterte na isang kahihiyan na hindi pa rin sila makapagpapakita ng anumang ebidensya upang suportahan ang kanilang maruming imahinasyon. Dagdag pa ni Vice President Duterte na sapat na ang inis na idinulot nila sa Kongreso at Senado para hindi sila bigyan ng seryosong atensyon. Ngunit naniniwala ang pangalawang pangulo na ang mga kasinungalingang ipinapahayag nila sa publiko ay tuluyang mawawala at ang OVP at DepEd ay magpapatuloy sa pagkamit ng kanilang mga adhikain para sa mga Pilipino at sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.